What's up sa inyo mga itik? For today's video, meron nga pala tayo ditong si service na motor. Bale, ayaw nga pala nito umandar.
Sa ano po, titingin po ng motor.
Kanino?
Yung ayan po yung Honda Click. Papaandarin daw po.
After ko nga pala guys magpaalam sa may-ari, bali tatanggalin na nga pala natin tong battery dahil sabi ng may-ari kung sira na raw yung battery, palitan na raw ng bago. Pero yung budget meal lang daw. At upon checking nga, nakita natin dito na deads na talaga yung battery, kaya gagamitin na natin tong dala-dala natin. Pagkatapos ko siyang lagyan ng battery, all goods na. Napansin ko naman dito guys na wala na rin pala tong gasolina. Kaya dali-dali na rin ako kumuha dito sa aking motor. Bali ito guys, nag-donate muna tayo ng gasolina dito para mapaandar lang natin. Syempre, saktuhan lang yung kukunin natin kasi baka mamaya ito naman yung hindi umandar. Kaya pagkatapos niyan, isinali naman natin dito sa motor na to para mapaandar na natin. Pagkatapos ko nga pala mapaandar yung motor, nagpaalam na rin tayo dito sa may-ari dahil magdi-deliver naman tayo ngayon ng order na gear oil. Bali may umorder nga pala na isang box na gear oil kaya i-deliver na agad natin siya. Medyo malapit lang naman siya dito guys sa amin kaya mumotorin ko na lang. Yung dideliveran nga pala natin is walking distance lang sa aking shop, lalo na kapag kami motor mo. Bali wala pang 3 minutes, nanduro na tayo. Dito lang located ang kanilang motor shop sa Victoria Reyes, Dasmariñas, Cavite. Bali katabi lang namin sila ng barangay. Sa totoo lang guys, late ko na nga pala to na-deliver dahil last week pa sa akin to in order. Kaso ngayon lang ako nagka-time kaya ngayon ko lang to na-deliver. Bali isang pirasong one box nga pala yung order sa atin ni Kuya. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala sa aking produkto. Kaya kung gusto nyo rin tong itry guys, message nyo lang ako dito sa aking page. Kompleto na nga rin pala dito ang kanilang mga tools para sa pag-PPMS ng motor. Pagkatapos ko mag-deliver ng gear oil, dumiretso naman ako dito sa bilihan ng mga tools. Bali bibili nga pala ako ng brush dahil ito yung mga pangunahing kailangan namin lalo na kapag ka nag-PPMS ng motor, panglinis, kailangan na kailangan talaga namin ng mga ganitong brush. At nakita ko na naman tong pangarap kong tools. Soon magkakaroon din ako ng ganito, konting ipon pa. Talaga naman kapag ka nakikita ko to, ginaganahan talaga akong magtrabaho. Alam ko sa mga kapwa ko mekaniko, isa sa mga pangarap natin magkaroon ng ganito ka-organized na tools, kumpleto at napakasarap talagang gumalaw kapag ka ganito yung ginagamit mo. Halos lahat ng kailangan ko, plies, martilyo, mga yabe, mga screwdriver, halos nandirito na lahat pati mga special tools. Loobin, magkakaroon din tayo ng ganito at ibibideo ko yan guys kapag kabibili na tayo.
Guys, may order nga pala sa atin, bali kalahati lang. Tetestingin niya raw muna. Ito yung kalahati, ito yung kalahati. Pero may kasama pa rin yan ito guys. Para sa mga wholesaler natin. Deliver natin guys, ginabi na tayo pero di-deliver pa rin natin.
Ang next nga pala na deliver natin ng gear oil, dito naman yan sa Area E, dito lang din yan guys sa Dasmariñas, Cavite. Pagdating nga pala namin dito guys, nakita ko yung mga pangarera nila na motor, nakaparking lang dito sa gilid. Bali nagawa sila dito ng mga argadong motor, yung mga pang racing racing at yung mga ginagamit na pang touring. Available na nga pala dito sa kanila ang ating gear oil, kaya sa mga gustong mag-try, dito lang yan sila located sa Area E. Pagkatapos naman namin mag-deliver ng gear oil, na-invite naman kami dito sa milk tea shop ng aming kaibigan. Kaya hindi na natin Palampasin niya na titikman na natin ngayon yung pinagmamalaki nilang milk tea. Kung gusto nyo rin i-try ang kanilang milk tea, dito lang yan guys located sa Santa Maria Area E. Kapag ka gusto nyo umorder guys, banggitin nyo lang na napanood nyo dito sa ating video at dadagdagan nila yan ng yelo. Meron din pala dito guys coffee shop pa yung El Cafe. Ito nga pala guys si Leroy, siya may-ari nitong milk tea shop. Yan, batang-bata pa pero nakapundar na siya ng maliit na negosyo para sa kanyang kinabukasan. Kaya good luck sa iyong maliit na small business. Sana mapalago mo pa ito at more customer to come sa'yo. Ito naman guys si Inchong, nagtataka ako dito, medyo malayo sa amin to pero dito niya lagi gustong bumili ng milk tea. Pero ngayon alam ko na kung bakit. Kinabukasan naman inayos ko naman itong mga order sa atin dito sa online shop. Bali mga gear oil nga pala to guys, inayos ko na siya. Medyo maraming order sa atin ngayon. Kaya nagpapasalamat nga pala ako sa mga patuloy na nagtitiwala sa aking produkto. Bali ganito nga pala guys yung performance niya sa ating mga gearings. Kung gusto niyo rin ng ganitong gear oil, ilalagay ko na lang sa comment section yung link kung saan kayo pwedeng umorder. At pagkatapos nga pala nito, nag-restock na rin ako ng mga engine oil sa aking motor shop at iba't ibang paninda na nga rin pala guys. Dahil ito yung mga madalas na hinahanap sa akin, kaya nag-restock na ako ng marami. Pagkatapos ko nga pala guys ipa-deliver sa aking motor shop, ako naman yung nag-deliver ulit dito ng gear oil dahil meron na namang umorder sa atin ng isang box. Dito nga pala yan guys sa Motodoc Garage, bali dito lang sila located sa Victoria Reyes, Dasmariñas, Cavite. Bukod sa magagaling sila dito ng mekaniko, ang cute din nila, kaya kung gusto niyo mag-try ng aking gear oil, visit lang kayo dito guys dahil available na yan sa kanilang motor shop. Pagkatapos naman natin mag-deliver sa kanila, nakapagpaalam na rin tayo dahil didiretso na tayo ngayon dito sa bilihan ng mga metal rack. Ito nga pala yung kailangan ko para mas maging maayos yung mga paninda ko, mas maging organized. Bali sinamahan ko na nga rin pala ng mga ilang pirasong sabitan para isang bilihan na lang. After ma-check kung wala bang mga factory defect, diniretso ko na rin to agad sa shop para mabuo na namin. Bali wala ka ng tools na kailangan dito, talaga magpapatulong ka lang para mas mabilis nyo mabubuo. At ito na nga pala guys ang kanyang kinalabasan, talagang napakaganda at napaka-organize niya ng pagmasdan. Gagawin ko rin siya mga patungan nito guys, ito mga lever, meron nga pala tayo niyang pang-click, medyo marami. Ito mga shock yan, mga RCB, marami tayo niyan dito guys. At sa mga naghahanap nga pala ng mga nakaraan guys ng side mirror na pang Indo, meron na nga rin pala tayo ditong stock pang Honda at pang Yamaha. Ito nga pala guys ang kanyang itsura, bali parehas lang siya ng sa Honda at sa Yamaha, magkaiba lang sila ng thread. Kaya kung may hanap kayong pyesa, sadya lang kayo dito guys, baka meron tayo, kahit mga genuine, marami rin tayo dito. Hanggang dito na lang muna ulit tayo guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Keep safe at God bless po sa ating lahat.